Number 10. Misteryosong Barko Malacca. Ang kwento ng barkong SS Orang Medan ay nagsimula sa kalagitnaan ng karagatan sa Strait of Malacca. Ayon sa mga ulat, nakatanggap ang ibang mga barko ng distress call mula rito na nagsasaad na patay ang lahat ng opisyal at kapitan, pati na rin ang karamihan ng tripulante. Matapos ang ilang sandali, may kasunod pang mensahe sa Morse code na nagtatapos sa mga salitang "I die." Nang matagpuan ang barko, natagpuan ang buong crew na walang buhay ngunit walang bakas ng pisikal na pinsala. Ang kanilang mga katawan ay nakaposisyon na tila ba nakakita ng isang bagay na kakilakilabot. Matapos matagpuan, bigla namang nagliyab ang barko. Lumaki ang apoy hanggang mapilitang lisanin ng mga sumaklolo ang barko at di nagtagal ay sumabog at tuluyang lumubog ito sa dagat. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan kung ano talaga ang nangyari sa tripulante ng SS Orang Medan. Walang malinaw na ebidensya kung sila ba ay biktima ng aksidente, lason o may mas malalim pang dahilan. Sa huli, isa itong halimbawa ng mga misteryong hindi nasasagot na patuloy na bumabalot sa kasaysayan ng karagatan. Number 9. Paglaho ng Mary Celeste. Noong taong 1872, nagsimula ang paglalayag ng barkong Mary Celeste mula New York patungong Italia. Subalit matapos ang ilang linggo, natagpuan itong palutang-lutang sa karagatan na walang sinumang sakay. Bagamat may kaunting tubig sa loob, nanatili itong matatag at hindi naman nalulubog. Nakapagtataka rin na nandoon pa ang sapat na pagkain at inumin na kaya pang magtagal ng hanggang 6 na buwan, ngunit wala ang mga tripulante. Ang tanging wala ay ang lifeboat na nagpapahiwatig na kusa silang umalis sa barko. Isinagawa ang masusing imbestigasyon, ngunit walang natuklasan na anumang bakas ng karahasan o anomalya. Ang lahat ng kagamitan at mga rasyon ay buo, kaya't lalong naging misteryoso ang pagkawala ng buong crew. Hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin matukoy kung bakit nila nilisan ang barko at saan sila napunta. Ang Mary Celeste ay naging simbolo ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa dagat, na patuloy na nagbibigay ng palaisipan sa mga mananaliksik at manlalayag. Number 8. Huling paglalayag Deering. Noong 1920, naglayag ang barkong Carroll A. Deering mula Norfolk, Virginia patungong Rio de Janeiro upang maghatid ng kargamentong uling. Matapos makumpleto ang biyahe papunta, nagsimula ang pagbabalik ng barko sa Estados Unidos.
Ngunit isang kakaibang mensahe ang natanggap mula rito. Nawala ang mga angkla at tila hindi maayos ang kilos ng mga tripulante. Ilang araw matapos nito, natagpuan ang barko na nakasadsad sa Diamond Shoals ng North Carolina. Nang suriin, wala na ang buong crew, pati na rin ang kanilang mga gamit, mahahalagang dokumento, at maging ang mga lifeboat. Naging palaisipan ang pagkawala ng buong tauhan. Maging ang FBI ay nakialam upang alamin ang tunay na nangyari, subalit walang malinaw na sagot ang natagpuan. Ang barko ay naiwan na lamang bilang patunay ng isang misteryosong insidente sa dagat. Hanggang sa ngayon, nananatili ang Carroll A. Deering bilang isa sa mga pinakakilalang halimbawa ng ghost ship sa kasaysayan ng Amerika. Isang bangkang puno ng tanong ngunit walang katiyakang kasagutan. Number 7. Barko sa ilalim. Isang pambihirang tuklas ang naganap nang mahanap ang isang lumang kahoy na barko sa lugar kung saan itinayo ang World Trade Center sa New York. Natuklasan ito noong panahon ng konstruksyon matapos ang trahedya ng 9/11. Ang nasabing barko ay tinatayang itinayo pa noong 1773 gamit ang kahoy mula sa matandang kagubatan sa Pennsylvania. Pinaniniwalaang naiwan ito sa lumang daungan na kalaunay napuno ng lupa at naging pundasyon ng mga modernong gusali. Ang natuklasang barko ay nagbigay ng pambihirang sulyap sa kasaysayan ng Amerika. Ipinapakita nito kung paano nagbabago ang mga lungsod at kung paanong ang mga bakas ng nakaraan ay maaaring manatiling nakabaon sa ilalim ng mga modernong estruktura. Ang kahoy na barko sa ilalim ng World Trade Center ay hindi lamang misteryo, kundi paalala rin ng mahabang kasaysayan ng lungsod na itinayo sa ibabaw ng mga alaala ng nakalipas. Number 6. Pagyelo na Octavius. Noong 1761, naglayag ang barkong Octavius mula London patungong China, dala ang kargamento at tiwala ng tripulante. Matapos matagumpay na makarating sa China, nagpasya ang kapitan na dumaan sa mahirap na ruta ng Northwest Passage pabalik. Ito ay isang desisyong puno ng panganib dahil walang barkong matagumpay na nakalampas dito noon. Pagkalipas ng mahigit 14 na taon, natagpuan ang Octavius sa may Greenland, tila palutang-lutang na walang buhay. Nang pasukin ito ng mga manlalakbay, natuklasang nagyelo na ang buong crew, kabilang ang kapitan na nakaupo pa sa kanyang mesa na hawak ang pluma. Isang tanong ang nananatili. Paano nakalipas ng ganoon kahabang panahon ang barko na hindi napansin sa dagat? Ang buong pangyayari ay nagbibigay ng malamig na larawan ng panganib ng karagatan at ang kakayahan nitong gawing libingan ang isang buong tripulante.
Hanggang ngayon, ang Octavius ay itinuturing na isa sa mga pinakakilalang ghost ship sa kasaysayan. Isang paalala ng kawalan ng katiyakan at kalupitan ng kalikasan laban sa tao. Number 5. Lumang barkong natagpuan. Noong 2019, nagsasagawa ng underwater drone testing ang National Oceanic and Atmospheric Administration sa Gulf of Mexico. Hindi inaasahan, nakatagpo sila ng isang barkong lumubog pa noong ika-19 na siglo. Ang barkong ito, na may habang higit 100 talampakan, ay natagpuan sa ilalim ng dagat na tila nanatiling tahimik sa loob ng mahabang panahon. Ang pagkakadiskubre ay nagbigay ng pagkakataon sa mga eksperto na masuri ang natirang bahagi ng lumang barko at pag-aralan ang posibleng pinagmulan nito. Bukod sa natuklasang barko, ipinakita rin ng pangyayari ang kahalagahan ng makabagong teknolohiya tulad ng telepresence, kung saan maaaring mapasabay ang mga eksperto sa real-time na pagsusuri. Ang insidenteng ito ay nagpapatunay na ang karagatan ay parang isang malaking baul na may nakatagong kasaysayan. Maraming misteryo pa ang maaaring mabunyag, at ang natagpuang barkong ito ay isa lamang sa mga paalala na hindi pa ganap na kilala ng tao ang kalaliman ng dagat. Number 4. Bagyong Sumira Mahino. Noong 1935, tinatahak ng barkong SS Maheno ang paglalakbay patungong Japan upang tuluyang madisassemble bilang scrap metal. Sa kasamaang palad, sinalubong ito ng isang malakas na bagyo na nagdulot ng pagkasira sa mga tow lines. Nawalan ng kontrol ang barko at dinala ng malalakas na alon patungo sa Fraser Island. Bagamat nailigtas ang mga tripulante na pansamantalang nanirahan sa isla, hindi na muling naisalba ang barko. Naging biktima ito ng kalikasan at naiwan na lamang bilang guho sa tabing dagat. Mula noon, unti-unting nasira at kinuha ng panahon ang barko. Ginamit ang ilang bahagi nito bilang kagamitan, habang ang natirang estruktura ay naging atraksyon sa mga nakakatuklas. Ang SS Maheno ay halimbawa ng kahinaan ng tao laban sa puwersa ng kalikasan. Sa kabila ng mahabang serbisyo nito bilang pampasaherong barko, nagtapos ang lahat sa isang bangin ng kapalaran kung saan wala nang nagawa ang tao kundi tanggapin ang pagkawala nito.
Number 3. Pagbangga ng Oregon. Ang SS Oregon, na minsang tinaguriang pinakamabilis na barko sa Atlantic, ay naging simbolo ng teknolohiya at bilis noong kapanahunan nito. Subalit isang trahedya ang naganap nang ito ay bumangga sa isa pang barko na hanggang ngayon ay nananatiling hindi pa nakikilala. Ang matinding pinsala ay nagdulot ng mabilis na pagpasok ng tubig sa barko. Sa kabila ng pagsisikap ng mga tripulante na maisalba ito, kinailangan ng kapitan na ipalikas ang lahat ng pasahero upang maiwasan ang mas malaking trahedya. Sa kabutihang palad, dumating ang isa pang barko na nagsilbing tagapagligtas ng mga pasahero. Walang nasawi, ngunit tuluyang lumubog ang SS Oregon. Sa kasalukuyan, ang mga labi nito ay nananatili sa ilalim ng Long Island Sound at nagsisilbing tanyag na lugar para sa mga diver. Ang pagbangga ng SS Oregon ay nagpapatunay na kahit ang pinakamabilis at pinakamatibay na barko ng panahon ay walang katiyakang ligtas laban sa hindi inaasahang pangyayari sa karagatan. Number 2. Lihim ng Dimitrios. Itinayo noong 1950 sa Denmark, ang barkong Dimitrios ay kilala hindi dahil sa laki o ganda nito, kundi dahil sa mga usap-usapan na ginagamit ito sa pagpupuslit ng sigarilyo mula Turkey patungong Italy. Dahil sa maliit na sukat, nakakalusot ito sa mga otoridad at nakakapagdala ng kontrabando nang hindi napapansin. Subalit isang araw, nahuli umano ito at pinaniniwalaang sinunog upang itago ang ebidensya. Mayroon ding bersyon ng kwento na nagsasabing iniwan lang ito ng mga tripulante matapos masira sa masamang panahon. Noong 1981, tuluyan nang nasadsad ang Dimitrios sa dalampasigan ng Gythio sa Greece. Mula noon, nanatili itong nakatiwangwang at naging kilalang tanawin para sa mga turista at lokal. Bagamat marami ang haka-haka tungkol sa tunay na dahilan ng pagkakasadsad nito, walang malinaw na sagot na naibigay. Ang Dimitrios ay nananatiling simbolo ng misteryo at usap-usapan. Patunay na ang dagat ay hindi lamang nagtatago ng yaman kundi pati na rin ng mga sikreto ng kalakalan. Number 1. Pag-abandona sa Lothamil. Ang Lothamil Express ay dating pag-aari ng Soviet Union at ginamit bilang barko para sa mga oil rig service. Kalaunan, binili ito ng Panama noong 1999 at pinalitan ang pangalan. Sa kasamaang palad, nang tumama ang Hurricane Francis noong 2004, nadaig ito ng malalakas na alon at hangin habang nakadaong sa Turks and Caicos.
Nabunot ang angkla at dinala ng unos ang barko sa mababaw na tubig, mahigit 12 milya mula sa pinagmulan nito. Dahil sa pinsalang natamo, hindi na muling naisalba ang barko at tuluyan itong iniwan. Hanggang ngayon, ang Lothamil Express ay nakatiwangwang bilang patunay ng kapangyarihan ng kalikasan laban sa mga barkong gawa ng tao. Nagsisilbi itong paalala na gaano man kahanda ang mga tauhan o kalakasan ng sasakyang pandagat, may mga pagkakataong wala talagang laban sa galit ng kalikasan. Ang Lothamil Express ay naging bahagi ng talaan ng mga barkong iniwan at hindi na muling nasilayan sa laot.